Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Kinilala ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ang Bureau of Customs sa kanilang Ease of Doing Business Convention na idinaos kamakailan. Binigyang parangal ang ahensya dahil sa kanilang mahalagang papel sa pagpapaigting ng kahusayan at sa pagbabawas ng red tape sa kanilang tanggapan. Si BOC Internal Administration Group Acting Deputy Commissioner Michael Fermin ang tumanggap ng Plaque of Recognition. Binigyang diin naman ni BOC Assistant Commissioner Attorney Vincent Philip Maronilla ang kanilang patuloy na pagsuporta sa mga layunin ng ARTA, kabilang ang pagpapasimple sa proseso para sa pagtanggap ng foreign donations at relief goods at pagpapaganda ng disaster response ng bansa. Magandang balita po para sa ilang nagtatrabaho sa gobyerno. Matatanggap na nila ang kanilang year-end bonus o YEB at cash gift na may kabuang halaga na 69.4 billion pesos. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, ang YEB ay katumbas ng isang buwang sweldo habang 5,000 piso naman ang cash gift para sa bawat mabibiyayaang manggagawa. Dagdag pa ni Pangandaman, ang bonus na ito ay simbolo ng pagpapahalaga sa pagsusumikap at sakripisyo ng lahat ng trabahador sa gobyerno na nag-aambag sa muling pag-usad ng ekonomiya. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.